Ako, no? Na nasa likuran sa ating masisipag na kagawad, secretary, treasurer, tanod, Lungsod ng Pasay na kung anong pwede namin ipagbigay sa inyo. Kami ho ay talagang ginagawa namin namin ng paraan sa abot ng aming mga kakayanan.
Dito tayo mga idol sa Cartimar.
At alam niyo po, tuloy-tuloy naman po ang pagtulong namin, no, sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Pasay. Financial assistance, medical assistance, burial assistance, nagpapahiram po tayo ng sasakyan. Siyempre, ang kalusugan niyo, napakahalaga niyan, kaya may mga pasumba rin po tayo. Alam niyo po kami, lahat po itong mga konsehal dito sa likuran mo, sa likuran ko, lahat po yan nagsiservisyo. Halos pare-pareho kami ng ginagawa. Talagang tulong. Malapit na ho ang Mayo sa aking ikalawang termino, no, na natapos, matapos na ho, eh, ginawa ho natin ang tungkulin natin ng tama at talagang tapat ho sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Pasay. Kaya ho, pagdating ho ng Mayo, isasoli na naman ho namin itong posisyon na pansamantalang pinahiram niyo ho sa amin na sana ho si Konsehal Ambet ay mapagkatiwalaan niyo ho ulit sa aking ikatlong termino.
Dito yung mga idol sa Cartimar. Magandang gabi mga idol.
Dahil ito na ho ang aking ikalawang termino sa susunod ho na eleksyon. Pwede po ba yon?